Ma'am, ano yung malinaw na nalagdag dun sa ating preliminary findings po so far?
Lumalawak ang plano na gibain yung mag-amang Duterte. Lumalawak po dahil yung mga dates niya, parang pag tinignan mo yung PI, naaalala ninyo yung pagbuwag ng ating saligang batas sa pamamaraan ng suhol ng AKAP para pirmahan. Eh, parang yung plan A, hindi sila sigurado. Tapos yung kay VP Sara, hindi ko maintindihan, biglang plan B na naman, may impeachment na tumatakbo pa rin. Pagkatapos may ibang plano pa, yung ICC na ang dadampot kay Presidente Duterte. Iba-ibang plano, pero maliwanag na hindi nangyari kaagad-agad nung umaga ng March 11. Hindi po totoo yun, hindi kapani-paniwala.